Balikan ko lang po yung sinabi ni Senate President Escudero, ah, Senate President Escudero na ah, hi- gigil na gigil lang sila, hindi ko trabaho, pawiin yun.
Naman po ako sa answer ad cautelam ni V P Sara. Blamable po ba yung Senate dahil nakagamit pa po, ginawa pa pong bala ni V P Sara yung move na yon ng Senado?
Yan ang pananaw ni V P Sara. Um, ang importante ngayon, matuloy ang trial, mapresenta ang ebidensya.
Ginamit nga pong description ni S P uh, na ang presiding uh, officer ng impeachment court ay gigil na gigil, matigas ang ulo, yan po yung description sa inyo sa usapin po ng impeachment proceedings.
Kung ano yung gagawin nila, eh hindi naman din kami ang maghuhusga nun. Taong bayan ang naka- nanunood sa atin, kung ano ang ginagawa natin, ano ang ano ang actions natin.
Uh, doon naman po ako, lipat naman po ako sa answer ad cautelam ni V P Sara. Kasi kabilang po sa ginamit na argument ni V P Sara sa motion niya kaya dapat i-dismiss ang impeachment complaint ay dahil po ibinalik yung articles of impeachment ng Senado. Uh, blamable po ba yung Senate dahil nakagamit pa po, ginawa pa pong bala ni V P Sara yung move na yon ng Senado?
Uh, whether um, blamable ang Senate or not, nasa yan ang pananaw ni V P Sara. Um, ang importante ngayon, matuloy ang trial, mapresenta ang ebidensya, may pagkakataon ang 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 nasasakdal na i-present din ang kanyang um, depensa. Pagkatapos nun, magkaroon ng desisyon based on evidence and merits. Yun lang naman po ang ating hinihiling sa prosesong ito.
Uh, last on my part na lang po, kasi yung ginamit nga pong description ni S P uh, na ang presiding uh, officer ng impeachment court ay gigil na gigil, matigas ang ulo, yan po yung description sa inyo sa usapin po ng impeachment proceedings. Pero yung defense team po ni V P Sara, nagamit na bala yung ilang desisyon ng Senado. Sa
Um, actions in these proceedings are done with impartiality. So, ayokong mag-speculate kung ano yung gagawin nila, eh, hindi naman din kami ang maghuhusga nun. Taong bayan ang naka- nanunood sa atin, kung ano ang ginagawa natin, ano ang ano ang actions natin sa impeachment proceedings na ito. Kaya yun din yung hindi para sa akin na magsabi kung ano yung, kung tama ba o hindi yung mga binabanggit doon sa sa answer ad cautelam. Ang House, maliban nag- nag- nagampanan na ang ang trabaho, ang kanyang tungkulin sa impeachment uh, proceeding. Um, hindi naman din doon natatapos ang trabaho ng House of Representatives. Ngayon, uh, sa pag pag-abang natin sa simula ng twentieth Congress, nakafocus na din ang House of Representatives doon sa mga dapat nating iba pang trabaho para magbigay ng mas mataas na antas ng pamumuhay sa mga Pilipino, sa pagsuporta sa mga programa at polisiya ng Bagong Pilipinas sa pamumuno ni Presidente Marcos, na may mga batas na pwede kaming maipasa para naman ma-achieve natin yung hinahanap natin na, na mga pangsolusyon sa problema ng mga bawat Pilipino.
Thank you, Rosalie. We now acknowledge Kat Forbes from Radyo Pilipinas for her questions.
Good morning po, uh, attorneys. Uh, kay uh, spokesperson Abante po muna. Uh, earlier po sa inyo pong opening statement, nabanggit niyo po that the House commends yung ang ating authorities regarding po doon sa case ni Director Pulhin. Uh, ano pa po ba yung uh, coordination na ginagawa ng House of Representatives to bring justice po? And meron po ba tayong mensahe doon sa sinasabi nga po na may mastermind umano dito sa pagpatay kay uh, Director Pulhin na related po doon sa parang uh, uh, business po nila apparently from the two suspects that were apprehended po?
Well, patuloy naman po ang coordination ng House sa ating mga law enforcement agencies, particularly sa P N P at sa National Bureau of Investigation, para mahuli na yung iba pang mga tinuturo na may kinalaman sa pagpatay na ito. Ang sabi nga ni Speaker, to those still in hiding, the law will find you. This is not just about one man's murder. It is about protecting every public servant who works with integrity and who deserves to live without fear. Ito po ay um, para sa proteksyon ng hindi lang ng, ng isang empleyado ng, ng Kamara, kundi yung, yung pagproteksyon para sa lahat ng mga public servants na ginagampanan lang naman ng kanilang trabaho. At um, ito rin dapat ay uh, maging tuloy-tuloy na klase ng proteksyon sa lahat ng mamamayan sa mga ganitong klaseng krimen na nangyayari sa ating bansa.
Um, thank you po. Um, recently po yung D B M din po nabanggit nila na approve na po yung nasa twenty thousand na bagong teaching positions. Uh, how will the uh, House of Representatives make sure na sustainable po dahil hindi naman po biro yung twenty thousand po na i-hire?
Oo, napaka, nap, pero napaka-importante. Napaka-importante na matugunan natin para masiguro, masigurado natin na magkakaroon ng mas maayos na um, edukasyon ng mga kabataan na Pilipino ay magkaroon din ng sapat na mga guro sa mga bawat bawat eskwelahan. And tama yun, twenty thousand new um, teaching positions, hindi siya madali, pero sinisig, um, sinisiguro naman ng Kamara sa pamumuno ni Speaker Martin Romualdez na um, hahanapan natin ng paraan para mas maging sustainable to, mapopondohan ito, dahil importante na, na meron tayong um, enough na mga tagapagturo para sa ating mga kabataan.
Um, ma'am, last na po on my end. Recently po yung C I C C, meron po silang na-flag na video ng uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos. Apparently, it's a manipulated video from a ambush interview at ang ginawa po ay uh, kumbaga nagpo-promote daw si Pangulo ng uh, online trading uh, platform. Uh, ito po, ambush interview lang po ito ng Pangulo and meron pong na-raise din na concern for SONA. Paano po yung preparation natin na hindi po magkakaroon ng manipulated video ang Pangulo during and after the SONA? And for Cong Agay po, kunin ko na lang din po yung inyong uh, parang position or sentiments on fake news and A I.
To start, um, for in preparation for the SONA, nagkaroon na ng mga interagency coordination meetings ang ating Secretary General um, para sa security measures dito sa House and for also for our media friends. Um, napaka-importante na maging maayos ang coverage natin ng SONA. Um, unang-una, para malaman ng lahat ng Pilipino kung saan tayo patungo sa susunod na taon, lalo-lalo na sa pagsimula ng bagong termino ng ating mga members ng House of Representatives at ng Senado. Um, ganun pa man, yun talaga ang lagi natin nagiging problema eh. Dahil kahit anong gawin natin na pag-ayos ng, ng, ng mga pag-coverage natin, meron, meron pa, meron at meron pa rin na magpupumilit, susubok, na magnip-, magmanipulate, deepfakes, artificial intelligence. Um, kaya nga naging maganda na ang nasimulan ng ating TRICOM tungkol sa usapin ng um, pag uh, aaral kung ano yung mga legislative measures, policies na kailangan para masiguro yung ating um, communication na makakarating sa tao ay yung tama, accurate.
Um, the message is only as credible as the messenger. Nabanggit ko to before at uulitin ko ulit. Um, kailangan maging mapagmatsyag din ang ating taong bayan. Siguraduhin na yung mga um, pinakikinggan nila, whether social media sites ito, ay nasa ta- tama at credible. At yung mga nagpapakalat din, maging credible din kasi kayo. Um, huwag tayong mag-propagate ng mga artificial intelligence made content, deep fakes, lalong-lalo na kung ito ay para manloko at manlinlang ng taong bayan.
So, ganun din po, tama po noon. Ma kasi alam naman po natin na all these technology, artificial intelligence, they are tools. And they can be used positively, but they can also be used negatively. It is important in our um, advocacy to combat misinformation and disinformation, to keep on uh, opening communication lines sa lahat po ng ating mga constituents, sa lahat po ng ating mga kababayan. I think that is the only way that we can clarify. We cannot entirely combat dahil mahirap po pangunahan lagi ang teknolohiya. Isa po sa mga laging challenges for a lawmaker is to how we can effectively um, regulate, especially technology, dahil minsan nauuna po siya. No? And actually, interestingly enough, no, yesterday, one of our learning sessions, we had a polyisipan session with Doctor Prospero Naval of the University of the Philippines, one of our um, foremost experts in artificial intelligence dito po sa ating bansa. At kasama po sa ating mga napag-usapan is to um, continue a partnership with U P N C P A G to provide a clear A I framework that we can use as a jump-off point for legislation or policy para magamit po natin ang ganitong klaseng teknolohiya sa ikabubuti po ng mamamayan. To use A I as a positive tool for governance and rather than as a tool to um, sow uh, misinformation, and hopefully mas maging maganda po, no? This uh, coming twentieth Congress, I hope to be a champion um, on that uh, point.
Thank you, Kat. Uh, Earl Tobias from I B C thirteen.
Good morning po. Uh, good afternoon na po pala, attorneys. Uh, first po, sa Abante po muna. Ma'am, uh, as you've said, hindi niyo pa mako-confirm kung kailan mismo isasubmit ng House uh, yung uh, uh, compliance dun sa mga requirement na hiningi ng Senate Impeachment Court. Pero is it fair to say naman na po ba na definitely inaasikaso na yung pagsasubmit uh, submit nito, specifically yung number one, kung saan gusto ng Senate Impeachment Court na patunayan ng Kamara na hindi nalabag yung uh, one-year bar rule? And uh, kasama na rin po ba sa inaasikaso yung uh, response ng uh, Kamara doon sa writ of summons or answer ad cautelam ni Vice President Sara Duterte?
Hindi ko masasagot kung ano yung specifics na mga ifa-file.
Um, again, I don't want to pre-
Impeachment trial ay hindi pa rin po uh, nasisettle hanggang ngayon. Uh, in your perspective rin po and representing the House, dapat pa po bang maging matter ng desisyon ng Korte Suprema ang pag-usad lang mismo ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte?
Tingin ko wala naman makakapagpigil kung meron magre-raise ng question before the Supreme Court, no? Um, karapatan naman yan ng um, mga na sino man na kung meron mga um, kailangan i-settle ng Supreme Court, at tama din na Supreme Court din naman dapat ang mag-interpret ng ng sinasabi sa saligang batas. Pero ganun pa man, um, ang posisyon ng House ay ay pareho pa rin. Um, ginampanan ng House of Representatives ang kanilang tungkulin sa impeachment process na i-transmit na ito sa Senado at pwede nang ituloy. Kung ano man yung mangyayari in between, hindi naman talaga namin yan makokontrol, pero ang posisyon ng House, pwede nang ituloy yan ngayon.
Thank you, ma'am. Uh, yesterday po, House Impeachment Spokesperson Attorney Bucoy uh, said there is no justifiable reason to delay and dismiss the impeachment trial without uh, hearing po. What's the stand, stand of the House po?
We we join, I join uh, Attorney Bucoy in that statement. Um, ang nakalagay sa Saligang Batas is to proceed forthwith. So tuloy-tuloy lang dapat, agad-agad.
Okay. Last from my end na lang po, a semi-gentle question for Attorney Agay. Ma'am, um, the speaker stood firm with the message of accountability, specifically dun sa kanyang adjournment speech uh, before the nineteenth Congress adjourns. Um, uh, as part of Lakas C M D, and if ever the Senate persists to their second condition na mag-certify ang twentieth Congress na gusto nilang ituloy ang impeachment trial versus V P Sara Duterte, would the party um, rally behind the House in the call of accountability and the proper impeachment trial po?
Um, I think I'd like to answer first. Now, of course, lahat kami ay accountable public officers. Uh, isa po sa pinaka mahalagang tenet ay pangalagaan po namin yung aming uh, uh, role, and definitely so first so yes, we support yung the call for accountability for all, including us as legislators. As to um, the second condition, um, just like you know, I'm still waiting also. I'm waiting for more clarification on this end as a new and neophyte um, district representative. So I hope na I can be trans- more transparent as more information comes or as it, it is discussed, and we'll let you know. But as to accountability in general for everyone, that is a yes for me. So may vote po tayo dyan. Uh, as to whether or not what will happen if we will be required, I think uh, we will need more time to study the issues more carefully as uh, we become official members of the twentieth Congress.
Thank you po for my not so gentle answer. <laughs> Salamat.
Thank you, Earl. Llanesca Panti from G M A Online, please proceed with your questions.
Good afternoon po. Ah, balikan ko lang po yung sinabi ni Senate President Escudero, ah, Senate President Escudero na ah, hi- gigil na gigil lang sila, hindi ko trabaho, pawiin yun. Do you agree with that statement that the senators at this point have no uh, responsibility or duty to, assu- to assure the public that the, that the impeachment trial will proceed?
Ah, hindi ko nabasa or narinig specifically kung ano yung naisabi ni um, Senate President, unfortunately, no. Um, I think yung yung refer yung ni-refer na na hindi niya responsibilidad yung sa amin. Um, pero kung responsibilidad ba ng Senado yung magtuloy ang trial, hindi po kami ang humihingi nun. Saligang batas po ang ang nagmamandato na ituloy ng Senado ang impeachment trial.
Follow up po. Ah, may sinabi rin siya na masyado daw yung focus ay sa possibility of outright dismissal, yung motion to dismiss. Pwede rin naman daw may mag-motion to convict outright. So, uh, do you agree na, yun nga, ma, me- na, do you agree that there's too much focus on uh, the motion to dismiss? Or kasi sabi niya it cuts both ways, pwede din namang may mag-motion ng ano, ng outright conviction. So, is that a good comparison to begin with?
Hindi kasi sa amin ng, hindi kasi galing sa House eh. Yung um, yung mga mga tugon para mag-dismiss. Ang tugon ng House ay handa kami para sa trial. So, I think yun lang yung ifo- ang focus ng House um, dito sa impeachment process, yung paghahanda, at patuloy na paghahanda sa mangyayaring impeachment trial na ah, ah, na inaabangan natin na, na mangyayari na. Well, actually, to- ongoing naman na kasi may mga submissions na eh. Um, yung actual na lang ng presentation of evidence ay handa na rin ang ang ating prosecution panel. Um, pero ang House of Representatives, maliban sa impeachment, nakatugon din kami sa aming trabaho na para sa um, sa mga Pilipino na magsulong naman din ng mga polisiya at batas para masagot yung mga problema on food security and price stability, jobs and livelihood, education access and recovery, healthcare for all, peace and order, and national security. Marami tayong saklaw na mga um, pinanggigigilan din na tugunan para sa mamamayang Pilipino.
Last na po on my part. Uh, given how the trial is proceeding, uh, may basehan ba yung mga tao para mag-alala na hindi matuloy?
Ah, hindi po ako ang makakasagot niyan. Kasi kami po sa House of Representatives, specifically ang prosecution panel, ay patuloy na naghahanda. Handa at patuloy na naghahanda. Kung ano man po yung mangyayari dun sa actual na presentation of evidence, hindi po sa amin naman nakasalalay yan.
Thank you, Linesca. Next up is uh, Vic Somintac from Net twenty-five.
Attorney Princess, magandang hapon. Isang tanong lang po. <laughs> Going back doon sa pahayag nga ni Senate President Chiz Escudero na inakusa niya yung House, matigas ang ulo dahil simpleng certification ay hindi maibigay. Ang point ko po, going back doon sa June eleven nung i-adopt ng plenary yung House Resolution two three four six certifying that impeachment proceedings initiated against the Vice President ay compliant doon sa Constitution. Kung titignan natin nung mag-move si Congressman Inno Dy na siyang acting majority leader, ang motion niya, Mister Speaker, I move to direct the Secretary General to issue certification in accordance with the adopted resolution. Na yun naman ay inacknowledge ng presiding officer si Congressman Puno na dinidirect ang Secretary General na mag-issue ng certification. Ang tanong ko po, ano ang dahilan bakit hindi nag-i-issue pa hanggang ngayon ang Office of the Secretary General ng certification na hinihingi ng impeachment court? Well, in fact, well, siguro wala namang kinalaman yung prosecution dito dahil plenary ang nag-direct mismo sa Secretary General, Attorney.
Again, pagdating dun sa certification, na na-resolve na yan sa plenary. Yung um, pag kung ano yung gagawin ng prosecution panel, kasi ito was ano eh, kasama to sa um, naging move ng um, impeachment court addressed to the House, particularly sa prosecution panel. Sila ang gagalaw para dito. So, uh, the plenary action ay nagawa na. Um, binanggit naman na po, I think, nung nag media briefing sila um, Cong Jinky, no? On what they will do um, with the certification along with the other um, pleadings that they will file. I think mas maganda po sila po ang sumagot nito.
Thank you, Vic. Let us now take a question from Vivian Gulia of A B S C B N two.
Good afternoon, Attorney Abante. Um, kasi po kasama dun sa answer ad cautelam ni Vice President Duterte yung ah, argumento na kaya kail- kailangan i-dismiss ng ah, Senate Impeachment Court yung articles of impeachment ay dahil daw wala namang articles of impeachment, isinoli sa House, which is a move of the Senate, and hindi nagkaroon ng presentation of the articles before the Senate Impeachment Court. So do you think nakatulong sa de- sa Vice President yung mga naging aksyon ng Senado?
Again, I don't want to speculate or give an opinion that might be addressed by the prosecution panel. You know, you have to understand um, yung mga matters that were raised dun sa answer ad cautelam, ang pwedeng sumagot niyan would be the the pleadings that will be filed by the prosecution panel. So, um, hindi ako part ng prosecution panel para magsalita tungkol dito.
You also mentioned na walang pinahihirapan ang House of Representatives when it comes to accepting uh, documents uh, related to the Vice President Sara Duterte's impeachment trial. Um, I wonder lang po yung uh, reason behind yung deferment ng acceptance. Um, sa tingin po ba ninyo ang House ay may poder to defer because equ- e- uh, co-equal ng House of Representatives ang Senate, but the order given by the Senate Impeachment Court was to the House Prosecution Panel? Are you setting a parang line between the House of Representatives and the House Prosecution Panel?
Uh, I cannot question the actions of the plenary. No, so um, it was yung wisdom on the actions of the plenary is oh, sa plenary siya. So hindi ko naman hindi ako makakapag-comment tungkol doon.
Last na lang po doon sa, <laughs> related to impeachment of course, um, doon sa sinabi ni uh, Senate President Escudero na posibleng pagbotohan pa ng Senate Impeachment Court yung sinabi po doon sa answer ad cautelam ni Vice President Duterte na i-dismiss yung uh, um, complaint. Kung halimbawa po buksan yung trial, tapos erase yung motion to dismiss, um, is this enough? And pagbotohan, tapos mapagboto, majority would vote to dismiss, will this be a violation of the Constitution, you think?
Ulitin ko yung mga nabanggit ko lang na ang appreciation ko doon sa um, alituntunin ng saligang batas na to try and decide includes yung um, yung pag yung pag pag-present ng mga ebidensya, uh, mabigyan ng pagkakataon ng prosecution ma-present ang ebidensya, ang depensa na makapag-present din ng kanyang ebidensya para ipagtanggol yung kanyang posisyon doon sa mga reklamo at makapag-decide ang impeachment court um, ayon sa ebidensya at merit, merito ng kaso. Doon lang po ako pwedeng magsalita.
Opo, bali, follow up lang po. So you're saying na hindi sapat yung mga halimbawa ebidensya na imamark sa pre-trial? Kumbaga, kailangan talaga dun sa mismong trial po.
Uh, again, this would now go dun sa linya ng um, legal strategies ng um, prosecutors eh. So I prefer not to discuss kung kung ano yung mga um, gagawin nila um, sa mismong trial na mangyayari.
Thank you, Vivian.